Nasty or nice?
Isang babaeng teacher sa Leake and Watts, isang adoption center at school para sa mga problemadong kabataan sa Yonkers, New York, ang naaresto at nakasuhan ng rape itong nakaraang linggo. Ang 34-year-old na si Meaghan White ng Valley Cottage ay naakusahan ng pag-asulto ng dalawang beses sa isang 16-year-old na lalaking estudyante sa eskwelahan. Ayon sa mga autoridad, si White ay 3 buwan pa lamang na nagtuturo sa eskwelahan. Pero 3 buwan lang ang kinailangan nito para makipag-sex sa isang teenager. Naniniwala ang pulis na ang dalawang insidente ay nangyari kasama ang iisang estudyante. At isang beses dito ay nangyari sa isang park sa Mt Vernon. Doon daw nakipag-sex si White sa estudyante sa loob ng kanyang kotse. Ang mga administrators ng eskwelahan ang kumontak sa pulis. Para sa kanyang mga krimen, si White ay kakasuhan ng third-degree rape at third-degree felony criminal sexual acts. Siya ay nasuspende na sa kanyang trabaho habang iniimbestigahan ang kasong ito. Ano sa palagay nyo? Ang New York teacher na ito ay nasty or nice?